Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Uh, bali ngayong araw na to mga kagulay, tapos nang i-plat, tapos nang i-pulverize. Bago natin tabunan ng plastic mulch ay mag-i-spray tayo ng soil conditioner. Kumbaga ang gamit ko itong five in one ng ano, Agronica. Ito Agronica Plus mga kagulay. Naipakita ko na to dati dun sa unang vlog ko. Pero papakita ko ulit kung anong ano pagkasunod-sunod kasi may nagre-request nga na dapat daw yung simula, simula ng mag-ano ko hanggang sa matapos mga gulay. Ito na yon. Sa mga nagre-request mga gulay, ito yung ni-spray ko bago mag ano, tabo ng plastic. So ganito lang mga kagulay.
Buday gamay ang atong plat dahil.
<laughs>
Naikit ko. <laughs> Balik ko. No. Walay mo kunin ko. Walay mo gilis.
Patay mo nga doon, ma. Patay mo muna doon. So, ganun ang ginagawa ko mga kagulay. Uh, ini-sprayan ko muna siya ng ano, Agronica Plus. Soil conditioner nga siya. Ah, uh, bali ito siya mga kagulay, oh. Ah, uh, Agronica product. Baka naman, lagi ko na lang inaano yung product nyo, Agronica product. Asan na ba yung ano? Ayan, oh, five in one siya mga kagulay. Meron siyang soil conditioner. Ayan, basahin nyo na lang. Ayan siya mga kagulay. May anti-fungus na rin siya, anti-bacteria, anti-virus. Ayan siya mga gulay. Bago ko siya tinatabunan na, bago ko siya tatabunan ng plastic mulch mga gulay. Bali mamaya mga gulay, babalik na lang ako. Kapag natapos ko na to, papakita ko naman kung paano kami magtabon ng plastic mulch mga kagulay. So yung mga kagulay, mamaya na lang ulit. Update ko kayo ulit mamaya kung paano yun naman yung pagtatabon ng plastic mulch. Mga gulay, ito nga, tatabunan na natin ng plastic. Itong ano, kasi na-spray na kagay na siya. Kung nakita nyo kagay na yung ano. So update na dito sa pagtatabon mga kagulay. Bali, ganito ang ginagawa namin mga kagulay. Bali, ang gamit namin ano mga kagulay ay kawayan. Yung ganito lang na kawayan mga kagulay. Bali, ipitin lang siya. Bali, walang tagawak dito kasi naka ano ng hawak ng cellphone yung isa mga kagulay. Dapat talaga apat.
Ako lang sa iyo itong video ko. Bali, ganyan lang yung ginagawa namin mga kagulay. Tingnan nyo. Ah, kawayan lang yung iniipit. Kasi kapag lupa, ito ang kalalabasan kapag lupa ang pantatabon nyo sa gilid, ganito ang kalalabasan mga kagulay. Oh. Yan. Tutubuan kasi siya ng ano, ng damo. Kaya eh, may kawayan naman, kaya kawayan na lang ang ginamit namin. Ang kagandahan lang naman dito mga kagulay kapag ganito, talagang hindi sisingaw yung plastic mulch. Yung kumbaga hindi siya sisingaw. Kumbaga kapag nag-abono ka rin, hindi katulad nito. Ang disadvantage naman nito na kawayan lang, halimbawa natapat dito yung ano, yung puno, siyempre aagos lang yung ano, yung uh, iaabono. Pero ang gagawin ko gagawin ko mga kagulay, tataburan ko pa rin ng lupa diyan yung sa mga pagitan. Halimbawa ito mga kagulay, yan ang pagitan niya. Tsaka yan, dito tatabunan ko na lang to ng ano, ng lupa mga kagulay para hindi rin umagos yung ano. Ito na yung ano, yung tapos na mga kagulay ito. Ayan. Tapos na ma ano ng plastic mulch. Ito hindi pa tapos to. Dito tapos na rin mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Tapos na siya. Kumbaga nung natapos siyang spray kagay na, ah, nag-ano na kami kagad, nagtabon na kami kagad ng plastic mga kagulay. So ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Kumbaga sunod-sunod na to kasi marami nagre-request nga. Hindi ako sa pag-ano, pero marami daw, marami talaga nagre-request na simula daw sa ano, kasi nahirapan na siguro silang ano, hindi man nahirapan, kumbaga tinatamad sila mag-scroll doon sa dito sa YouTube ko yung pagsunod-sunod, kaya ganito ang ginawa ko. Mula nung pag, pag ano, una siyempre pagpaparotor kayo, tapos uh, papainitan nyo muna, paarawan nyo ng mga ten days, fifteen days, uh, bago na bago nyo ano, kung ano man yung ilalagay nyo, kung chicken manure man, pwede rin. Kung wala naman, ayun, yung ginagamit ko nga kanina, yung pinakita ko sa inyo, yung five in one na product ng Agronica, Bioagronica, yun ang ginagawa ko kasi five in one siya. Tapos kapag na-spray nyo yun, uh, pwede nyo siyang tabunan. Tapos kapag natabunan nyo, kung meron na kayong ano, meron na kayong punla, pwede nyo siyang taniman kina mga dalawang araw, tatlong araw, mga ganon, pwede nyo siyang tanima, taniman. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Uh, hanggang sa muli, uh, paalam po sa inyo. God bless po sa ating lahat.